sa Malubaroc beach sa um, Monradon northern somewhere <laughs> ito yung kanilang tindahan Nasa vlog ko kayo. Okay. Good afternoon, everyone. <laughs> Open nga kulop. Sige. Pahing nga kulop. Ibla-vlog ko ito sa akin, Tessa Briones. YouTube channel. Mag-first cousin kami, kami kanina, pero kasi...

kanto para oh, wow. stalls nala. Wow. Bali, 14 stalls ito. Ang DD, 300 a day. Ang DD, 600 to 100 a day. Ano oh. ancestral house. Secret cafe naman. Ito to kanto para oh, wow. stalls na la. Bali, 14 stalls iton. And di it 300 a day. And di di, 200 oh, a day. Pero, Oh! Anong sa stall house? Secret cafe naman. So, ang Camp Azul ng Mondragon. Bisitahin natin. Marami silang mga... Ano, ah, uh, ito ito ni pahat hati natin pa, paano paglan? Ah, tipi tent parang yung Indian. Oo, tipi tent for overnight. Magkano naman? 500 ba? 500 daw overnight. Wow, ganda. Pwede makita? Sige, ma'am. Sige ma po, tingnan natin. Tipi tent for couples. Wow! Ganda naman. Oh, so beautiful. So po, pwede din ano? Ano? Do yan. It, it, Ilalagay sa labas? Oo, oh, ma'am. Ah, okay. Yung oh. cottages, ma'am, 500 yen. Saan? For yen yun, ma'am, yung circle. Ah, yung circle na yan. Ah, okay. Yung cottages niya oh. is 500. Ito yung CR niya. Ito yung kitchen ito nila. Ito naman yung CR namin. Ayun yung kitchen mm -mm. para sa kitchen. mga guest. Kitchen. Ah, para sa guest. Tapos, each cottages cost 500 pesos. At saka, ito hindi. Ito viewing deck. Oo, uh -oh, viewing deck nila. 100 uh, pesos under construction. Ito yung asul, Camp asul. Ito, 500. 500. Yan. 500 pesos ito. Ang kanyang ano, ayan. Pa-circle siya. Pa-circle. Tapos, diretso dito sa ano, dagat. Ganda. Ga, Ayan. Okay. Hey! Subscribe. Yay! Thank you. Magkana naman to? 1,000 a night. Wow, ang ganda. Talagang ano siya. Wow. Wow, 1,000 a night. Oo. Oh, oh. May, may sariling uh CR siya, ma'am. Ha? Ah, may sariling CR. Ayun. Okay, dito sa Camp Azul. Ito yung mga accommodations nila. Ah, uh, this one is 2,500. Yes, ma'am. Mm up and down. Mm Ito. So, ito yung receiving. Or you can eat here at your dining. Ito yung kitchen Ah, wow. My kitchen. My CR. Ay, ang ganda naman. Dito na sa taas yung... sa taas yung... Wow, ang cute naman. Wow. Tapos, mayroon pa dito, ma'am. Wings. Oh. Balcony. Balcony, balcony, balcony. Ah, balcony. Yes. Wow, so nice. Oh, my additional bed yes, for those who are, uh, if you have more than how many, so you can sleep here. Yes, ma'am. There's a bed. Si 20, wow. uh -oh. Yes. Can accommodate as much as twenty persons. Twenty, wow. Yes. Can be. Yes, ma'am. Wow, there is a balcony. Oh, cute. Ganda. <laughs> ganda. Kaya yung nakagalan ka problema oh, sila. Oo, oh. maliit yun. So, ito po pwedeng sarahan. Yes, ma'am. Uh, Kasi pwede nyo ito, ma'am. Oo, oh, pag yung aircon. Yung pag yung aircon. yes, aircon. ah, okay. Ang ganda. Kanilang solution para maisara pag Home, ma. gamit yung aircon. Ang ganda. 2,500. Ang ganda ito, ma'am. Oo. Kaya parang dun sa under construction. Ah, oh, o yan. At saka yun. Oo. Oh, oh. Asan yung under construction? Ginumpisa na ito nga, boulevard niya. Ah, diretso na, Costal Road. Ito na, ang kanan na pa, Mupay kay Kuan eh.